Halamang luya, mabisa raw pangontra? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay samahan ninyo akong alamin ang natatanging uri ng luya na mainam palang pangontra sa barang at kulam, ang halamang luya. Marahil ay pamilyar sa iyo ang isang ito. Ito ay ang luyang puti, na karaniwan nating gamit sa pagluluto sa paggawa ng salabat at iba pang espesyal na tsaa. Ang isa pang uri ng luya ay ang luyang dilaw, subalit kulay orange naman kung iyong bubuksan. Ito ay ang tinatawag na turmeric na kilala bilang sangkap sa pagluluto ng curry. Mainam itong gawing pangkulay ng mga lutuin at mga cosmetics o pampaganda. At kilala rin sa marami nitong benepisyong medikal. Ang chemical nitong tinatawag na curcumin ay mainam na gamot sa mga sakit sa puso, Alzheimer's at cancer, at mainam ring anti-inflammatory at antioxidant. Ang pangatlong klase naman ng luya na bibihira lamang makita kahit pa nga sa mga malalaking grocery stores at pamilihan ay ang luyang itim. Kaempferia parviflora o Thai Black Ginger. Ang luyang nagmula sa bansang Thailand. Ayon sa mga pag-aaral, mainam raw itong pampalakas ng katawan at pampagana sa mga mag-asawa. Ang luyang ito rin ay pinaniniwalaang isang mabisang pangontra sa kulam, barang, palipad hangin o paraya at ibang masamang elemento. Ang luyang itim ay may matitilos at mahabang mga dahon na may kulay lila sa bawat tangkay at ilalim ng dahon nito. Ang luyang itim ay bibihira lamang magkalaman na minsan ay umaabot nga ng 2 o hanggang 3 taon. Kaya kadalasang pinapatuyo nila ang laman nito. Ang pinakuluang luyang itim ay mainam na pantaboy o pangontra sa mga itim na mahika. Kaya kung feeling mo ay kinukulam ka na, magpakulo ka lamang ng laman ng luyang itim at gawin mo itong tsaa. May ilang kwento na nagsasabing sa oras daw na mayroong isang mangkukulam na magawi sa iyong bahay at nagkataong mayroong kang tanim na luyang itim, ito raw ay dagliang malalanta o mamamatay, bilang indikasyon na mayroong malakas na puwersang itim ang nasa paligid. Kaya kung sakaling makahanap ka ng halamang ito na luyang itim, ay maganda itong alagaan, hindi lamang para gawing tsaa, kundi mabisang pangontra.
Bertud o mutya buhat sa luyang dilaw. Nais mo bang makuha? Ano nga ba ang mga tinataglay nitong bisa at papano ito masusumpungan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang natatanging bertud o mutya buhat nga sa luyang dilaw. At ano-ano nga ba ang tinataglay nitong kagamitan at papaano ito mapapasakamay? Pamilyar ka ba sa luyang dilaw o tinatawag na turmeric plant? Isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga luya o ginger. At ang ugat nito ay karaniwang ginagamit nga sa pagluluto. Ang luyang dilaw ay isang perennial na halaman na kadalasang tumutubo sa timog at gitnang bahagi ng Asya. Madali lamang magpatubo ng luyang ito. Basta madiligan ito o mabasa ng taunang ulan, ay tiyak na susuloy na ang mga ugat nito. Ang luyang dilaw ay pinakukuluan o hinihiwa ng sariwa, pinapatuyo at ginigiling upang maging powder na kilala nga natin bilang pampalasang kung tawagin ay turmeric powder. Ito ay lasang animoy paminta na may mayamang aroma o amoy na animoy mustasa. Ito ay nagtataglay ng yellow-orange na kulay. At kilalang kilala dito sa Asia bilang food flavoring, food color at food additives. Subalit maging noong unang panahon ay talagang ginagamit na pala ang luyang dilaw sa mga pangunahing lunas, sa mga pananakit ng tiyan at kasukasuan. Ginagawa rin itong tsaa upang mapawi ang pananakit ng sikmura. At batid mo rin ba na sa ilang bahagi pala ng India, ang tangkay o katawan ng luyang dilaw ay itinatali nila sa braso o ikinikwintas sa mga ikinakasal bilang simbolo raw ng masagana at malusog na panimula. At higit sa lahat, ang halamang ito na luyang dilaw pala ay nagtataglay rin ng isang bertud o mutya ng kalikasan. Isang bahagi ng ugat nito na naging bato. Subalit napakabibihira lamang nito masumpungan. At ito ang aktwal na hitsura ng mutya ng luyang dilaw. Animo ito ay isang bato na hugis ugat.
Subalit ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang mutyang ito ay mainam na pampaswerte, lalo na nga sa mga negosyo. Mag-aakit ito ng magandang daloy ng kaperahan. Napakabisa rin ito na gamitin sa mga social life o pakikipagkapwa-tao upang maibigan ka o madaling magustuhan ng mga taong nakapaligid sa iyo. Mag-iiwas din ito sa iyo sa mga negatibong enerhiya o mga karamdaman na bunga ng mga masamang elemento sa paligid. Ingatan ito at parating dalhin upang magdala sa iyo ng swerte at bilang proteksyon. At lagi pa rin nating tatandaan na samahan natin ng sipag at tiyaga upang makamit natin ang pag-unlad na ating inaasam. Manalig sa Diyos at magtiwala sa inyong kakayahan.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung